So yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, dito pa rin tayo sa bahay. So diretso pa rin yung palitada natin dito sa second floor. So ngayon dumami na kami. Nakasama ko na yung mga kumpare ni Adam, mga barkada ni Adam. So ayan, apa kami magtatrabaho ngayon dito. Lahat sila pumapayag sa palitada. So sanay naman sila magtrabaho din sa ganitong trabaho. So wala silang trabaho ngayon. Sabi ko sa kanila, pumasok muna sila sa akin para di masayang yung araw nila. So, good morning po mga kaigan. Morning, ay nakapag-alo na kami. Ayun, binigla nila yung alo, dalawang supot agad dyan. So ginawa ko, nag-almusal muna sila sa baba. So ayan, ang dami yung inalo nila. Tapos to, eto siguro, bahala na sila kung ano dito. Kasi kahit di ko sila ano yun, alam nila yung gagawin nila eh. So ito, papatuloy ko na rin to. Para pumasok yung hangin, presko sila. So mga kaibigan, puntahin natin sa baba. Kumakain sila eh, nag-almusal. So mga kumpare ni Adam to. Lagi niyang araw-araw nakasama. So si Adam busy pa eh. Tiga kay! Morning! Ayun, mag-almusal.
Good morning po mga kaigan. Po, kain po tayo. Kain tayo.
Ayan, almusal muna. Bago trabaho para malakas.
Para po malakas tayo sa trabaho.
Ah.
Kain nga.
So yung mga kaibigan, pumapahid na sila. So ang bilis nilang pumahid. Yung minaro natin, wala na. Konti na lang. Ayan mga kumpare ni Adam. Grabe siya yung kumpare niyo eh. <laughs> Sabi lang, tapos si Morit dito, si Morit.
So hindi mo, titigilan ko muna yung pag-skin coat ko sa ilalim para masuportahan ko yung, matulungan ko yung tatlo dito, ano, mason. Tawagin nila. Binibigyan ko sila ng halo. So tinigil ko muna sa ilalim. Kailangan ko ng suporta ng halo sila para mapabilis yung trabaho nila. Ako ay magiging labor nila, ako magiging labor muna nila dito. Yung mga kaigan, mag-aawat muna tayo ng buhangin dahil paubos na yung kanilang halo. Thank you. Yung mga kaigan, nakapag-akot na tayo ng buhangin sa taas. So dito pa nagagaling yung buhangin natin nakakot. Ayan. Dito pa nagagaling yung buhangin. Kaya natin sa taas dito.
Ayos. Bulsa na kayo doon. Sa sa mga.
Pangkay na rin.
Oh, mga ay, marmang pitil ba?
Ay, ang pangkay dyan.
Ay, mga pitil.
Under mo.
Yes, yes, yeah.
Bawa, pare, at nyapin ganyan. Para mo rin. Para adaldom mo yan.
Ha?
Adaldom.
Wala pong ilaw mga kaigan.
Pare, siya to pare Pipoy.
Shout out para Pipoy. So yun mga kaigan, okay na. Ang nagawa nila sa ano, kalahating araw. So mga kaigan, dito natin iakyat yung tubig para hindi tayo makita ng hagdanan. Kaya pa, Mar? Drum.
Sakit na kain.
Laban na ba kanyan?
Hindi.
Tapos par. Nakikita mo?
Ayos po mga kaigan.
Nakikita mo?
Nakikita ko po.
<laughs> Maliwanag pa yung mata ni Wari.
Maliwanag pa yung...
Mata.
Sa'yo mga Beli, kakain na sila. Kain na pala tayo. Pare, manay.
Naghugas ng paa, kakain na.
Bukas ng papa, uwi na yan ah. Ang ulam yun.
Kain po tayo mga kaigan. Ay, sabaw.
Bayabas siya.
Nya, mare pare.
Sige sa bayabas. Kulang lang. Ha?
Ayun.
Mana dito?
Kain po tayo.
Pare. Eh, mana yun? Napapalaro. Sige, pala yun. Mga pare. Ay, pag kaya mo yan.
Kain tayo, ano?
Nakika.
Oras na raw ay. Ay, thank you nga po pala kay Tita Susan yan. Tita Susan, shout out.
So yung mga kaigan, tapos sila kumain, so nagpapahinga na sila. Umuwi muna sila sa bahay-bahay nila. So yan, nagpapahinga na sila. Umuwi muna sila sa bahay-bahay nila. So ito pa rin yung update natin. Ang dami na nila nagawa. Ito. Ito, malapit na rito, sa taas na lang to. Yung lahat ng abot nila yung inuuna nila. Ito sa labas. Dito tayo maglalagay ng TV. Dito. Tapos dito yung sala natin. So yung mga kaigan, tapos na yung maghapon natin. Ito na yung ano na, update na natapos nila. So yun, tapos na palatada yan lahat. Ito, iniwan nila dahil nga hindi sa kuryente. So yan, tapos na rin yan. Tapos yung sa kwarto. Kwarto ko sa taas lang. Pero ito isang kwarto na to, tapos na yan. Finish na yan. Pipinturahan ko na lang yan. So thank you doon sa ano, nagtrabaho ngayong araw na to. Yung mga kumpare ni Adam. So yan, tapos na rin yan. Medyo against the light po dito sa ano. Yan, tapos na yan. Tapos sila. Tsaka to, tapos nila dito. Ito na lang. Itong mukha na to. Yan na lang hindi nila napipinturan. Tsaka ito sa ano, side. Ay, side yan. Yan na lang hindi napaplatadaan. Tsaka to. So tapos, lahat. Tapos na po silang magplatada. Platada. Platada. Yan, thank you, thank you. Maraming maraming salamat po. Thank you. Thank you, thank you. Tapos sa mga tumulong sa akin yan, maraming maraming salamat. Thank you, thank you po. Ingat po lahat. God bless po. Yan, maraming maraming salamat po. Ayaw po mapabanggit ng pangalan yan. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.